Usa ka adlaw ni ana sa kinabuhi ni Manay Irecel, nagbugkos diay siya og ice water para ireserba niya inig mag-harvest na siya sa mga nagahi na ice. Ug tuod man, kay kusog-kusog man pud ang ilang halin, daghan pud siya og gigama nga reserba. Sa usa ka galon nga tubig makagama ni siya og twenty-seven ka mga ice water. So ubay-ubay na pud na siya, mga manay. Dayon, sa twenty-seven ka mga bugkos, i-times nimo na siya og tres kay tag tres man ang buok sa iyang baligya ng iyang mineral. Duha man na siya ka klase, mga manay, nang gigama niya. Mineral ug kanang gikan sa gripo. Kanang puti mao na siya gikan sa mineral. Kanang lagom-lagom mao na siya gikan sa gripo. Kay naa may mamalit og para sa isda, so kanang lagom-lagom lang ang ilang paliton. Dili lang pud kuno nang puti. Kay ang puti para ra na sa mga juice, mga buko-buko, ug kana siya pagapun-on na ni Manay Irecel. Medyo kapoy gyud iyang buhat pero laban lang. O, iyan ang ipakita ng iyang mga nagama o harbisunon pa na niya ng ubang nangagahi na ana. Mm, sa pikas pod kani guba man na siya o guba man na. Pero kana sa pikas o kanang duha ka chiller ni Manay Irecel, musulod na siya og mga two hundred pieces ka mga ice water. O times two kay duha man na, kay kana ikatulo nga nas tunga guba man na, iya ra man ang butangan og reserba. So mga four hundred, pero dili man gyud na siya ingon totally four hundred ang ma-harvest niya kay dili man na tanan magdungan og kagahi siya. Karon human na siya og kanang repack og tubig, ice water, nag-ili si Manay Irecel kay gipaningot, mag-display na pud siya sa iya ang gi pangumpra para ibaligya. Iyan nang gibutangan og presyo. O inana si Manay Irecel kakugihan. Kakugihan si Manay Irecel nga dali ra pud matungi. Gipaspasan ni Manay Irecel ang pag-pricing sa iyang baligya kay taod-taod mabisi na pud na siya. Magtindog-tindog na pud na, lingkod tindog.